Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Noong ika-28 ng Pebrero taong 2025, naganap ang isang makasaysayang pagpupulong sa White House sa pagitan nina Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ito ay dapat sanang maging isang mahalagang sandali para sa diplomasya, ngunit nauwi ito sa tensyon at kontrobersya. Ang opisyal na layunin ng pagpupulong ay upang talakayin ang isang kasunduan sa mineral resources sa pagitan ng Estados Unidos at Ukraine. Ayon sa ilang eksperto, ito ay maaaring maging unang hakbang upang magkaroon ng tigil putukan sa digmaan ng Ukraine at Russia. Ang suporta ng Amerika sa Ukraine ay mahalaga upang maipagpatuloy nila ang laban kontra Russia. Ngunit tila may iba pang agenda si Pangulong Trump sa pagpupulong na ito. Sa unang bahagi ng pagpupulong, nagkaroon agad ng tensyon. Isa sa mga unang bagay na sinabi ni Pangulong Trump ay ang kahilingan niyang humingi ng paumanhin si Pangulong Zelensky para sa umano'y kawalang-galang sa nakaraang mga pahayag nito laban sa mga kritiko ng Amerika. "Volodymyr, marami kang sinabi tungkol sa Amerika. Sa tingin mo ba, iyon ay tama? Ang laban namin ay laban para sa kalayaan. Hindi ito tungkol sa Amerika, kundi tungkol sa ating kinabukasan." Habang tumatagal ang pagpupulong, lalong umiinit ang sagutan. Ipinahayag ni Pangulong Trump na hindi niya nais madamay ang Amerika sa isang ikatlong digmaang pandaigdig, na tila pahiwatig na maaaring bawasan niya ang suporta sa Ukraine. Ito ay isang malaking pagbabago sa posisyon ng Amerika. Ang pahayag ni Trump ay nagpapakita na posibleng hindi na maging prioridad ng kanyang administrasyon ang tulong sa Ukraine. Matapos ang matinding diskusyon, biglang tumayo si Pangulong Trump at tinapos ang pagpupulong. Ang nakatakdang joint press conference ay biglang nakansela. Sa puntong ito, malinaw na nagkaroon ng hindi pagkakasundo. Ang tanong ngayon, ano ang magiging epekto nito sa relasyon ng Amerika at Ukraine? Matapos ang insidente, ipinahayag ni Pangulong Zelensky ang kanyang pagkadismaya. Ngunit, nananatili siyang umaasa na magpapatuloy ang suporta ng Amerika. Samantala, maraming eksperto ang nagsasabi na ang insidenteng ito ay maaaring maging isang turning point sa relasyon ng Amerika at Ukraine, at maaaring baguhin nito ang takbo ng kasalukuyang digmaan. Ang pagpupulong na ito ay isang malinaw na paalala kung paano maaaring magbago ang pandaigdigang diplomasya sa isang iglap. Sa isang mundo kung saan ang bawat desisyon ay maaaring makaapekto sa milyon-milyong buhay, ang mga ganitong tensyon ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago sa kasaysayan. Ano ang magiging epekto ng pagpupulong na ito? Ano ang kahihinatnan ng relasyon ng Amerika at Ukraine sa ilalim ng bagong pamamahala? Malalaman natin ang sagot sa mga darating na buwan.